Ma, ang dami doon, oh.
Grabe yung puno.
Sinilip ko, ang laki niya, no.
Ayan. Ay, nako, buti walang nasaktan sa amin. Ayan, nanguha ng mangga.
Food trip tayo maya. No, dito kaya di. Oh!
Grabe, sira yung bahay, oh. Tetay.
Tangina ba yun? Hindi na natin kailangan kita, no?
Oh, ang dami mangga doon, oh.
Kung sino ang gusto ng mangga, punta lang dito.
Ano dito na yan? Pinagpupulot na, oh. Ang dami, no.
O, ano may nakasalda nun?
Kala ko hindi na makita.
Hindi na, kumuha ka na, dude.
La, kuhain ko na yung mangga doon.
Eh, kaso pag bumagsak.
Oo.
La!
Bagsak na yan eh.
La!
Hindi, ito.
La! Kuhain ko na yung mangga doon, yung inano.
Eh, babagsak yan.
Yung inano mo. Yung inano mo doon. Marami. Doon.
Marami na doon.
Oo.
Yung ano, oh.
Tapos babayaran nila yung duty ko. 370.
<laughs>
Oo.
Doon sa gilid.
Dahil sa servisyo.
Hindi, baka mabasa ka rin.
Yan sinasabi ko, hindi ka dito yan.
Yung bubong mo. Sira, oh.
Ayun o. Dito ba ako? Hindi. Galing ako. Eh, kila Kenneth lang. Yung bubong ko buo. Eh, nanonood ako eh. Bumagsak yan eh.
Yung mga tayo mo dyan, hindi nagagamit, hindi magamit kami dyan.
Buo, kila Kenneth lang nasira. Yun sa akin, hindi. Eh, kila Kenneth yun. Yung meron na yan. Kila Kenneth yan. Yung bubong ko, yun, oh.
Kasi pwede pang bumaba yan, eh.
Wala na.
Hindi, pagdating ni engineer, palayasin natin yan. Diyan ako titira eh.
Oh. Sabi mo, nakarating na kay Ned, sinabi, pinaglalak nyo yan eh.
Okay lang lang yan. Sabi ko, engineer, tanggalin mo yung mga gamit mo dyan. Diyan ako titira eh.
Mangga, mangga!
Ilipat yung rep. Ilipat yung
Ganito ang
Hindi ko yung
rep.
mangga.
mangga, ayos, ah.
Mangga! Mangga! Tingin ko nga mangga. Tingin ko na mangga.
Marami pa dun doon, oh. Hindi na tuloy maka, ano si Lolo.
Grabe.
Hindi na maka, ano, makatawid. Anong daan?
Me.
Ay. Saan ka dumaan? Sa likod.
Sabi ako kayo, doon.
Gracious.
Ano, bigla ka ba natakbo?
Oh?
Ang bahay ko.
Nagulat ako na, ha? Kala ko may nalaglag eh.
Pwede, ano din. Ay, baka bumagsak kasi to.
Bakit?
Ano, wala yan.
Ilang itak na to, hayop.
Ay, may puno pa ako, oh.
Inayos ko na to eh. Ano ginawa mo?
Ano? Ano? Grabe, vlogger talaga to. Ikaw naman, ma. Itang, may nasa taas mo.
Pakita mo yung crack ng bahay ni Kenny.
Oo nga, pinakita ko eh.
Dahil nasa isang itak. Yung itak na eh, Richard.
Yung ano,
Ay, gawain ko.
Yan nakakain ko. Uy, bitaw to.
Ano? Sira yung bahay ni Kuya Kenneth.
Daw, be, sige, sige, sige. Mamaya, maano ka pa ng bubong, eh.
Ang masipag, baw! Puta, buti hindi ako tanggal ko na mong sinampay.
Oo, dito. Naku, hindi, Georgie.
Oo.
Tama ka talaga.
Ma.
Tama talaga, oh.
Oo, kasi dyan yung sampay.
Oh, thank you, Lord. Hoy, dandahan ka dyan, nak.
Ma. Nakakulit ka?
Wow!
Oy!
Wow!
Oy!
Ah!
Dandahan na, maputol yung kamay mo, ha?
Buti ka ba, walang tao rito. Kung nagkataon, may tao rito.
Hindi, si Joy kumuha ng sampay.
Kakatanggal ko lang ng sinampay, de.
Oo, nagsampay.
Naku, tamang-tama si Joy.
O yun, no?
Ang laki niyan.
Sapul ka, no?
Sa pool.
Sa konsumentos ko sa gitna. Andun ako tapat
Sapul ka nga pala, no?
Oo.
sa loob.
Tapos kumukuha ka ng soft drinks, gusto pa naman tumawid. <laughs>
<laughs>
Kasi di ba kumakain ako chichirya? Gusto ko mag-soft drinks, wisit.
Dandahan, nak!
Shed nga daw yung utusan.
Pusit naman ang yan. Swerte pa rin talaga tayo.
Ito si Don,
May ganun
Swerte.
pakikinabangan mo sa ganyan.
nangyari pambahay.
Dandahan, nak!
Hindi, tatawid sana kuha ko soft drinks eh.
Si Don,
Huwag masyadong lakasan kasi yung pwersa mo, mapapagod ka kaagad, nak.
pakikinabangan mo sa ganyan.
Dandahan lang.
<laughs> Si Don, pakikinabangan mo ganyan sa ganyan na yan.
Oo.
Pati sa gwardiya, pinakinabangan yan.
Oo. Hoy!
Nak, dandahan! Nak, sandali, nak!
Ganyan lang oh, ganito lang oh. Pitik-pitik ka lang oh.
Dandahan na, baka maano yung itak.
Baka tamaan mo.
Up, mangga. Sinong gustong mangga?
Di ba magchat-chat kayo ni ano?
Dami.
Ni Netnet?
100 pesos ang kilo.
Sabi mo, chat mo lang.
<laughs> Charot.
Hindi pwede ano, kailangan mapagawa rin kasi yung mga gamit ko sa loob, tapos yung mga kuryente, yung kuryente, wala kaming kuryente.
Wala tayong kuryente.
Yung maraming nasira.
Wala kaming kuryente.
Wala tayong kuryente.
Kasi sabi mo, may mga paninda sila na mga soft drinks saka mga alak.
Yan. Nabagsakan nga.
Nasa rep, nakarep yun. Ngayon, eh, hindi sila makapagtinda kasi walang kuryente. Walang kuryente kasi pati sabi, pagod-pagod yung kuryente.
Mm-hmm. Pero sa'yo, de.
Hindi nga, may nadamage. Maraming nadamage.
Hindi. Naku, patay ka.
Pwede kong magkakuryente. Dapat eh.
Oo nga. Kaya.
Ito lang din yung tumawala.
Hindi ba puputol yan? Angatin mong gano'n, oh.
Wala tayong kuryente.
Angatin mo pa gano'n. Hindi ito, oh.
Yung kila ano, Kenneth, magkakuryente rin, kaya lang may tama eh.
Angatin mo gano'n, putol yan. Dito ka sa kabila.
Wala, hindi pa niya kaya. Hindi pa niya kaya.
Hoy, nakaano pa yan?
Makapanta.
Oo. Oh, di ba?
Oh, ang galing ah.
Ah, lakas ah. Oh, yes
<laughs>
Oh, lakas ibo.
ah.
Oh, pakinabangan. <laughs> Oh.
Binata na si Badudel.
Ikaw ba yan, nak?
Si Boy, binata na rin yun. Nasaan na?
Hagis mo.
Ay, Diyos mio.
Hagis mo kila Santos.
<laughs>
Eh, dala ka dyan sa ko.
Eh.
Itak mo daw, de.
Ando na kay Dud ah.
Andito kay Dod.
Nakay good na.
Yung ginagamit ni Dud.
May ginagamit si Dude daw.
Ah. Ito yung ginamit ni Dods.
Yung ginagamit ni Dud.
Ano ba yun?
Oh.
Hindi mo nakita?
Akin na doon.
Dod, palit kayo, Bud.
Hindi. Parang kala ko ginagamit ko eh kay JD.
Palit kayo, palit.
Nahuhugot yan. Baka matama ko.
Wag yan, wag na, wag na, wag ka na gumamit. Nahuhugot pala eh. Huwag mo na paggamit, itabi mo na, itabi mo na lang.
Kang gagamit, bata ka pa. Mamulot ka lang, mamulot.
Mamuhod ka na, mangganak. Sam, umupo ka na, Sam.
Oh, musog ka.
Abangan mo si Bombay.
Musog daw. Ma.
Hagis mo kila Santos.
Sige po.
Oh, lakas niyo.
Lagyan natin ng bara ng mga sangay yung pintuan para si engineer hindi makapasok.
Hindi, bubuksan niya yan.
Matag yung
Napipilitan siya buksan. Buksan mo yan.
Hindi, utusan yun ni Netnet.
Tapos sabi ko, sasabihin ko, tanggalin niyo yung gamit niyo. Kasi, diyan ako matutulog dun eh.
Oo, tinatanong kanya yan. Tanggalin niya yung gamit niya.
Sabi ni Netnet eh.
Kasi sabi ni Net-Net, dyan kami titira. Kaya yung mga gamit niya dyan, tanggalin niyo.
Sabi niya, tapos naputol niya. Ay, kakausapin ko pala si ano. Kakausapin ko si Totoy.
Ay.
Sabihin mo yung sa barangay.
Oo nga.
Mangga. Mangga.
Bukas sa i-chat ko na lang kay Netnet magkano.
Mangga.
Ay, puta, pakutin ko pala sila, no?
Siro. Ay, malalaglag talaga, ma. Musog ka kasi.
Sandali, asahin ko muna to.
Oo, kasi oh, dadagan na ni Michael eh, babagsak pa rin
Ma!
Hindi ko alam kung saan ako magsisimula eh.
dito.
Hindi man ako killer.
Dad!
Ay, pati maliit, kinuha.
Oh, picking mangoes.
Ayan pa!
Ayun o, Duda!
Ayun pa, oh.
Sa paa mo!
Ayan o, sa gilid mo!
Sa paa mo, sa paa.
Sa gilid mo!
Sa baba, ayun!
Ayun o!
lang yan.
Bulok yan! Butas yan!
Ah, butas na ba?
Hindi yan butas.
Butas! Butas!
Nahulog, na ano lang yan. Doon, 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 diretso.
Butas! Butas na nga yun. Basta butas! Butas na yan!
Kunin mo lang.
Butas na yun eh!
OMG.
Bilisan mo! Ibaliw ko talaga.
OMG! Daddy! Yan. Bumuwal ang puno dito sa bahay. Nasira ang bahay ni Kuya Kenneth.
Gagawin townhouse yan!
Gagawing townhouse.
Papapakita ko yan, townhouse.
Papalitan ng townhouse. Townhouse. Townhouse.
Down now! Kwenta
Yung mga manggawa. May business man!
Ha?
Benta daw. Benta daw yung mga mangga.
Sabi ko nga 100 ang kilo eh.
Business man! Ay, eto malambot.
Umusog ka kasi, makulit ka.
Ay, malambot dahil ano.
Dudski!
Malambot dahil sa...
Lapit ka na lapit.
Sipag ni Dudski oh. Lagay mo na to dun oh.
My word.
Mangga.
Yak.
OMG! The Dudski!
Babagsak.
Power of Dudski! Oh my God, the tulo is here.
Malamang. Umusog ka kasi.
Tay, wala tayong kuryente.
Mapal, ano nga ako ng ano, isa. Palagay sa ano.
Balikan mo na lang.
Hindi mo na.
Wala tayong kuryente. The Dudski, the power of Dudski.
Kasi kanina si Kenneth pinapakausap ko eh.
Chat na lang ulit.
Na pagka ano, paano na lang yung sa kuryente.
Ikaw na mag-chat.
Wala ang kuryente!
Kasi wala tayong gagamitin. Either,
Naku, pati yung wifi! Naputol!
oo.
Wifi, ikaw ba ako dahil.
Either kumuha ng kuryente dyan. Pag ano. Diba?
Oo, umusog ka muna.
Kaso, saan dyan magsasaksak ang tanong?
Paganan? Uulan na yun.
Umuulan, di ba? Diba? Saan magsasaksak dito sa tabi? Saan itatabi?
Doon sa bintana nila.
Oh, galit na galit si Kenneth.
Chat mo na.
Hindi kasi, hindi pa siya pwedeng ano eh. Kailangan ayusin muna tong, tanggalin muna to kasi wala pa raw magagawa.
Kaya nga.
Kasi ang ano talaga dyan, hindi naman tayo makakapagpabubong hanggat nandyan yung puno. Ito, hanggat nandyan yung puno.
Hindi, para updated lang siya. Na, walang kuryente.
Yan pa lang eh. Oo, sinabi ko na walang kuryente. Tinamaan kasi.
Ah, okay.
Wala kaming kuryente.
Ang sipag ng asawa. <laughs> Dads! Bumaba ka dyan! Dodong! Dodong!
Ano ba si ano, may business doon sa ano, Vietnam?
Wasak na wasak. Oo. Wasak na wasak ang bahay ni Tetay.
Grabe.
Tayo din, oh, tinamaan.
<laughs> Ay! May bata!
Yung bubong.
Ano?
Di ba big boy na yan?
Sana hindi tumulo yan.
Ano, lalabas ka, umuulan?
Ha?
Sana hindi tumulo.
Hindi.
Lubog yung yero eh.
Tumulo na yan.
Umuulan, diyan ka lang.
May tulo na yan.
Ayun oh, meron pa.